Ayan, good morning. Ah, akyat pala tayo ng overpass. So ayan, dito tayo sa may L R T station. So ayan, pabalik na tayo ngayon ng Bicol. Magkikita lang kami ni Sir Larry dyan sa Cubao. Tawid tayo dyan sa overpass, papunta sa kabila. Doon tayo sa kabila sasakay. Tara. So ayan. Diyan tayo galing kanina. Diyan tayo naglakad. Tayo sa overpass. Tapos tayo pupunta sa kabila.
Hindi mo alam kung si Taguro, naging super science.
Ayan. Ito naman ang Cubao. Puntang Antipolo. Maghanap muna ako ng makakainan. Yung papuntang Cubao yan. Lakad tayo. Hanap muna ako ng makakainan. Rekta lang tayo. Balikan ko na lang kayo. So, yun, good morning ulit. Uh, nandito tayo ngayon sa McDo. So, dito tayo mag-almusal. Ayan. Ayoko na kasi maglakad ng malayo pa eh, para maghanap lang ng kainan. Sa McDo tayo ngayon.
Antay lang tayo ng order natin tapos punta na kakain, tapos pupunta ng Cubao. So day three natin dito sa Manila. Andito tayo ngayon sa, sa Rizal. Uh, balik tayo dito sa July na, second week na ng July. So sa ngayon, uh, nag-training lang muna tayo tapos ayun, sa July, uh, iba na yung trabaho natin. So ayun, shoutout pala kay, ano, kay Sir Mark Manso, kay, kina, kay Sir Mark, kay Sir Derek, <laughs> kay Sir Job, kay Sir Gab. Uh, medyo hindi pa ako pamilyar sa pangalan ng iba pero shoutout sa inyo lahat. So ayan, antay-antay muna tayo ng order. So kahiwalay na kami kanina ni Sir Mark sa ano, sa hotel. So pauwi na rin siya. Shoutout kay Sir Mark Manso. <laughs> Solid. Ayan, antayin ko lang yung order ko tapos almusal na tayo. So ayun, maghanap na tayo ng sasakyan natin. Magbabas na lang tayo pa Cubao para mabilis. So ayan, ah, uh, teka, antay muna tayo ng sasakyan. Ayan o. Oh. Doon tayo papunta. Ayoko kasi umakyat sa L R T. Dalawa. Pantipolo naman yon. Uh, diyan manggagaling yung sasakyan natin. Ayan. Bagay, try ko nga mag-L R T. <laughs> Lakad muna ako. Punta ako sa L R T station. Try natin mag-L R T hanggang Cubao. Ayan o. Balikan ko na lang kayo. Ayun, galing tayo dun sa kabila kanina. So, subukan natin sumakay ng L R T. Ah, lalakad ako punta sa L R T station. Ayan o, subukan natin sumakay sa L R T kung marunong pa tayo sumakay ng L R T. Ayan. Ngayon lang ulit kasi tayo nakalabas ng Maynila eh. Subukan natin kung marunong pa tayo. Parang wala naman pinagbago eh.
Ayan. Hindi ko sigurado kung tama itong pinuntahan ko. Tama naman siguro. Bili na ako ng ticket. Tapos balikan ko kayo. So yun, nandito na tayo ngayon sa L R T station. Medyo nakapagod yung akyat natin. Pero kaya naman. So maya maya bibili na tayo ng ticket. Ayan. Bili na ako ng ticket tapos balikan ko na lang kayo. Cubao po. Uh, bili na tayo ng ticket. Ma'am, excuse po, saan po ang daan po ng platform ng Cubao?
Top sir, kanan.
Sige. Thank you, ma'am. Tara. Go. Kita tayo ng platform. Bili tayo ng ticket. Hey! Diba? L R T tayo. Hanap tayo ng pwesto. Balikan ko kayo mamaya pag nakasakay na tayo sa, tre- sa L R T.
Yes. Excuse po. Kuya. Kuya, excuse po.
Next station, Santolan. Safety reminders, ugaliin po natin humawak sa mga train safety handrails. At huwag din po natin harangan, pigilan o sandalan magkabilang pintuan ng tren. Bigyan prioridad din po natin sa upuan ang ating mga senior citizen, mga may kapansanan, mga buntis at mga pasahero may kasamang maliliit na bata. Pakiingatan na rin po ang inyong mga personal na gamit gaya ng bag, wallet at cellphone, maging ang beep card na gagamitin sa paglabas sa istasyon.
Excuse po. Excuse, excuse po. Excuse po. Ah, grabe. So ayan, Araneta Cubao na tayo ngayon. Ayan o. Umalis na yung train, so bababa na tayo. Balikan ko na lang kayo ulit. Diyan tayo pababa.
Muna tayo. Balikan ko na lang kayo ulit. Lakad muna ako. Bumili tayo ng panibagong ticket. Tapos, punta tayo ng Recto. Punta tayo ng F E U. Ayan. Tumawag muna kasi tayo kung may tao sa F E U para sigurado na yung pupuntahan natin. Kaya tuloy tayo ng platform. Ayan no, dito tayo sa Recto. Ay, Isetann Recto. Isetann. Punta tayo ng F E U. Maulan pala dito. Sarado pa Isetann.
Nilagay ano?
Ayan, nakakamiss dito. Bring back memories. Let's go. Tawid tayo. Ayan. Isetann. Tayo pupunta sa F E U.
Ayan o. Balikan ko na lang kayo. Pasok lang ako sa loob.
Arriving at Recto Terminal Station. Paparating na sa Recto Terminal Station.
Last terminal station, Recto, double check na po mga gamit. Bago lumabas sa tren, kanang pintuan po po, at mag-ingat sa mga mata po. Recto na po.
Arriving at Recto Terminal Station. Paparating na sa Recto Terminal Station.
Unahan sila pababa. Siyempre, chill lang tayo. Tayo pa.
Yan po ang dahilan kung bakit hindi tayo nabuburiw dati.
Sila ng bulate.
Kailangan inaasar na natin yung bulate.
Yung mga kuhol.
Totoo! Tsaka, Jigs, di ba napag-usapan na natin to dati, na kapag ka naglalaro tayo, ang laro natin D I Y.
Mm. Oh, totoo.
So kaya, hindi, hindi ito katulad ng ngayon. Sabi ko nga sa'yo, ang kitchen sink na nabibili ngayon, may tunog na.
Oh.
May tunog na na parang nagpiprito, ganon.
Oo.
Tayo, tayo yung sound effects.
Oo.
Mga ganon. Di ba mga ganon tayo? Sarili-sariling tunog, di ba?
Yung mga bata ngayon, hindi na alam paano maglaro ng singsing pare.
Hindi natin, hindi nila alam yan. Correct!
Tapos may nagbabuy-buy, pinag-aaway.
Oo! Yung mga, bubuy ba yun? O yung iba pa, oo, correct.
Tawag nila sa probinsya, babuy-buy, yung mga maliliit.
Oo, hindi iba pa yun sa, iba pa yun sa salagubang na naglalaban, na ginagawang, ah, parang ginagawang kite.
Oh, yun, oh, iba pa yun. Correct. Oo.